Yeah.
Kawawa yung mga ano, oh. Ala, ala, ala. Hindi na mahulog cellphone ko. Ala, ang ano pala ng ano talaga dito, no? Tingnan mo naman, oh. Oh, yan. My God, ang babaan natin malapit na, di ba? Yan, dito kami guys sa saan to? Eh? Pritil. Papunta kami Pritil. Yan, lalim guys. Sobrang lalim. Yan oh. Wala na ngang ulan, sobrang init na oh, pero ang taas pa ng ano nila, tubig. Sobrang taas pa talaga. Baka titiri kami nito. Jillian, bakit may bus yan? Saan yan, ano? Saan yan dadaan yung bus na yan? Yan, oh. Ayan, paano yan siya nakapasok dyan? Yan guys, lulusob kami niyan mamaya. Pagbaba namin sa jeep, yan ang ano namin, lulusubin namin mamaya.
Nasa gilid-gilid yung ano, mga bangus, oh. Yan.
Tama nga yung sabi ni Maragita, huwag na daw maligo sa ganito.
<laughs>
Hi, Ken.
Ayun na. Saan ba tayo?
Bibili pa tayo ulam eh.
Ah, bibili muna kami ulam pala. Paano yun sila?
Paluat nila dito.
Yung pagkain. Mag-expect lang yan sila, Ate Violeta. Tatatlo lang tayo.
I-chat mo kasi nga na Violeta kung anong ano sila, kung mag-tricycle tayo. Baka may madaanan tayo nagtitinda ng ano, manok. Mabili tayo.
Oo. May nagtitinda ba diyang manok, kuya? Ha?
May madadaanan ba tayo?
Nagtitinda ng
Wala na tubig dito.